Ito na yung update natin sa dito sa ginawa nila. Ayan. Marami pa rin tumutubo. Bali 7 days na to. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung pagsibol ng kabuti na tuloy-tuloy pa rin sa lupa. Ayan. So hanggang doon sa kabila. Bali nakakaapat na sila dito. Tingnan din natin dito sa kabila. Ayan o. So ito yung sa may kabila niya. Ayan. Bali kulang lang ng dilig dito sa may lupa niya. Didiligan natin para medyo ma-maintain yung moist niya sa lupa. Ito na yun after ng diniligan nila, nagkaroon na rin ng pinheads dito. Ayan, yung sasabi ko sa inyo. Yan o. So nagkaroon na rin ng mga tubo dyan sa may ano niya, sa may baba. Ayan. Kulang din dito ng ano, ng basa. Mabasahin natin din. Ayan o, naka-harvest na rin sila dito banda. Ito na yung mga walang binhi. Kasi nga marami na rin binhi. May pinheads na. At saka marami na rin tubo to. Ayan o. Ayan. Bale naka-harvest na rin sila dito sa may baba nito.